Sa pagkakataon po ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap si Federation of Free Farmers Cooperatives National Manager, Raul Montemayor. Ginoong Montemayor, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño, live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23, sir.
Yes, John, good morning at magandang umaga rin sa lahat ng nakikinig.
Opo. Una-una sa lahat, reaction po sa tuluyan ng pagpapatupad ditong MSRP o Maximum Suggested Retail Price sa mga imported na bigas, Ginoong Montemayor.
Well, kung yung adhikain nila ay pababain talaga yung presyo, masyadong mataas pa rin yung MSRP na 55 na ata ngayon, ano?
Okay. Mhm.
Tinignan po namin yung monitored prices ng Bureau of Customs sa kalakaran sa international.
Mhm.
Yung 5% broken ng Vietnam, na yun ang pinatawan nila ng 55 pesos na MSRP, ay bumagsak na yung presyo niya, no?
Opo.
Yung cost to import yung 5% na yan with tariff, pumapatak lang ng 30 pesos per kilo. Labas na siya ng pier natin. Nandito na sa Pilipinas, 30 pesos.
Mhm.
Eh, 55, ang margin mo 25, grabe. <laughs> Kaya there is enough room na ipababa pa yan.
Mhm.
Nagtataka kami kung emergency, bakit dahan-dahan yung galaw ng gobyerno?
Okay. Aha.
Parang walang sense of urgency.
Okay. And considering na binabanggit nila ay kasunod po ito ng pagdedeklara ng food security emergency, di po ba?
Oo. Kaya nga eh.
Aha.
Pero sabi nila, para daw makapag-adjust yung mga trader, eh, nung July last year pa, binaba yung taripa to 15% na 6 na buwan na adjustment.
Mhm. Mhm.
Parang napakatagal, parang walang emergency. <laughs>
Mhm. Alright. So, So sa tingin niyo po, Ginoong Montemayor, eh, hindi rin magsasucceed itong hakbang na ito or too early, premature pa para mas masabing may patutunguhang maganda itong layunin ito at hakbang na ito ng ating pamahalaan?
Opo, yun lang. Well, kung ibababa nila ng mas mabilis, baka mas magkakaroon pa ng epekto yan. No? Kasi ang question is, bakit pa nila pinapatagal? Eh, akala ko gusto nila lang tulungan kaagad yung mga mahihirap.
Mhm.
Nag-declare ng emergency para mailabas yung bigas ng NFA sa mababang presyo. Pero bakit pinapayagan pa rin maibenta yung imported rice na yan sa mahal na presyo?
Mhm.
Parang hindi consistent yung move nila.
Okay.
Yes, Ginoong Montemayor. So hanggang saan dapat, yung nakikita po ninyo, hanggang saan ang limit ng pagbaba ng presyo dapat?
Sa 5% brokens na yan, parang well-milled rice yan kung sa atin, palagay ko 50 kakayanin yan ng mga trader sa cost ng pag-aangkat nila ngayon.
Mhm. Wow.
Kaya nilang itulak ng 50 yan, kikita na sila ng regular. Sa ngayon kumikita sila na parang nanalo sila sa jackpot.
Mhm.
Kasi napakataas yung pwede nilang ibenta.
Mhm.
So malaki yung margin nila. Kaya nananatiling mataas din yung presyo sa palengke.
Mhm. Pero, opo, pero Ginoong Montemayor, ikaw mismo ang nagsabi, to quote, hindi mo nakikita or hindi mo naiisip na papayag ang mga pribadong trader na malugi sa hakbang na ito.
Yeah.
So paano kung sa 55, eh, lugi na sila, mas papayag pa ba sila sa 50?
Hindi sila malulugi po sa 55. Kasi sabi ko nga, mura yung pag-aangkat nila.
Mhm.
Kahit patungan nila yan ng regular na patong nila, kaya nilang itulak yan ng 50.
Aha.
So, yung additional 5 pesos na margin nila dahil na ibibenta pa nila ng 55, eh dagdag na kita na nila yon.
Mhm. At kung halimbawa man may latay na po ito sa mga trader, eh kamusta naman po ang epekto nito sa mga lokal na magsasaka, Ginoong Montemayor?
Sa 55, walang problema. Kasi kung 55 yan, bali ang katumbas na presyo na ng palay, mga 22, 23 pesos per kilo. Masaya na yung magsasaka doon.
Mhm.
Ang nakakatakot, yung NFA rice na 35.
Yun lang.
Kasi, oo, yun yung presyo na palugi. No, in fact, inadmit ng NFA, sa presyong 35, malulugi sila ng 12 to 15 pesos per kilo.
Wow.
Kaya kung inaasahan nilang bababa yung presyo ng mga pribado sa 35, hindi mo <laughs> mangyayari yon dahil hindi naman magpapalugi yung mga private retailer, di ba?
Mhm.
Pero kung ibubuhos nila yung NFA rice at 35, katumbas na bilihan ng palay niyan ay mga 18, eh sa ganung presyo, lugi naman yung magsasaka natin.
Mhm. Opo.
Lugi rin ng gobyerno. <laughs>
Okay. Question, paki-educate nyo nga po kami kasi nagtataka ako dahil meron pong mga nakaimbak na halos mabubulok ng bigas sa NFA, pero kinakailangan po nating mag-import.
Yun.
Bakit po ganun?
Oh.
Well, ang importation kasi, nung pinasa yung rice tariffication law, binuksan yung merkado natin sa importation na walang hadlang.
Aha.
No? Kahit na marami tayong bigas sa local, walang makakapigil sa pag-aangkat under the rice tariffication law.
Iyan lang.
So, walang control ng gobyerno doon. In fact, ang laki nga ng inangkat last year.
Aha.
Kahit sobra-sobra yung bigas natin ngayon, eh, pwede pa rin umangkat. Ganun po yung kalakaran sa bagong rice tariffication law.
Mhm. So, ang nangyari, nabubulok yung ani at produkto ng lokal para makapasok naman ito at magamit at maibenta itong mga imported. Tama po ba, Ginoong Montemayor?
Ibang sitwasyon yung sa NFA. Kasi yung NFA naman, hindi na siya pwedeng umangkat. Pwede siya mamili ng local.
Okay. Mm.
Pero ayon sa batas, irireserba niya yon para sa mga kalamidad. No? So parang iba yung papel ng NFA.
Okay.
Parang kumbaga parang bumbero siya. Kung may sunog, gagamitin niya yung bigas niya pang-apula sa sunog.
Mhm.
No? Pero ang nangyari last year, bagamat may mga sunog, hindi naman niya ginamit yung stocks niya.
Mm.
Hindi niya binigay na ayuda sa mga victim. So, nagtagal sa kanyang bodega yung mga stock niya hanggang dumating sa panahon ngayon na parating na yung bagong ani, puno pa yung mga bodega niya.
Mhm.
So anong
So, opo.
Yes, Ginoong Montemayor, anong dapat na gawin pagka ganito? Kasi parang ang daming bigas na nasasayang dito sa warehouse ng NFA.
NFA.
Yes, oo.
Mm-hmm. Yes. Oo, well, siguro may konting pagkukulang ng NFA, no? Kasi nakalagay naman sa batas, kung medyo paluma na yung bigas mo, pwede mo na yung ibenta sa pribadong sektor na, pero through auction, no?
Mhm.
Pataasan ng presyo. Hindi na kailangan ng emergency declaration yan. Basta aging stocks, pwede mo nang ilarga yan through auction. Hindi nila naman niya ginawa. Kung bakit, hindi ko rin alam.
Mhm.
Ba't nila pinatagal yan sa bodega?
Mhm.
So, at saka yung sinasabi nilang puno yung bodega nila, puno sa ibang lugar. Kasi ang total capacity ng NFA sa pagbobodega, mga 1 milyon tonelada. Eh yung kanilang stock nila, 300,000 tons lang.
Aha.
So mga one-third pa lang ang napupuno sa bodega nila.
Mhm.
So, ang solusyon dyan, ilipat mo yung stocks mo dun sa mga bodega na walang laman.
Yun lang. Anyway, opo.
So parang medyo <laughs> half, may konting hindi pagka matuto yung sinasabi nila na punong-puno na, wala nang paglalagyan ng bagong ani.
Di ba?
No?
<laughs> Ginoong Montemayor, sorry for asking Kuyang mga kabalitaan, kabalitaktakan.
Parang gina-justify. Oo.
May nangyayari bang magic?
Hindi magic.
Ano po?
Parang, I think maganda yung intention nila. Gusto nilang pababain yung presyo.
Aha. Pero?
Humahanap sila <laughs> ng paraan kung paano. Pero in the process, parang kinakalikot nila yung batas kung saan makakalusot.
Aha. Iyon lang.
So, yun po, yun ang masasabi ko.
Alright. Alright.
Kasi wala naman talagang emergency. Yung basis nila ng emergency ay yung pagsipa daw ng presyo noong 2023.
Mhm. Mhm.
2023 po ha. So sabi ko, 2023 nagsipa ang presyo, ngayon lang magde-declare ng emergency.
Alright. Mhm. Mhm.
Parang pilit na pilit yung kanilang formula for declaring an emergency.
At mukhang hindi rin emergency yung term na emergency. <laughs>
Kasi ang daming sobrang bigas. Ang daming nabubulok na
Di ba? Di ba?
Oo nga, ang dami.
bigas sa bodega ng NFA.
Di ba? At saka yung sinasabi nga nilang mabagal eh.
Oo.
Bakit kumbaga gradual? Kung emergency ka talaga, dapat bigla.
Yes.
Yes, parang
Di po ba? Isang
Correct, correct.
ambulansya, parang ambulansya, di ba?
bagsak. Wow.
Ang bilis ng takbo.
Opo, opo. Walang makapipigil dapat.
Oo. <laughs> So, eto, parang nauna yung kagustuhan nilang ibenta yung NFA rice.
Anyway.
At dahil doon, gumawa sila ng emergency.
Yun lang.
So ibig
No, so,
sabihin, Ginoong Montemayor, sa dami ng bigas natin, sa sobra-sobrang bigas at ang daming nabubulok na bigas sa NFA, abay, pwedeng mapababa yung presyo.
pwede. Pero ang kon din namin, hindi solusyon yung
Hindi kasi yung pagkakabili kung magkano.
Ayun.
pagpapaluwal ng NFA rice para pababain ang presyo.
Oo. Mm.
Kasi ang rason bakit mataas pa rin ang presyo, dahil yung mga nag-aangkat at nagbibenta ng bigas, imbis na ipasa yung mababang presyo sa mamimili, ibinubulsa nila yung kita.
Mm. Alright.
Yun
Okay.
No?
lang.
Hindi ba binabaan yung taripa natin from 35%, ginawang 15% noong July?
Mm. Mm. Okay. Yung paisa. Opo, opo, opo.
O 7 piso
Mm.
bawat kilo ang natipid ng importer.
Mm. Mm-hmm.
Hindi nila pinasa yan sa retail.
Alright. Mm-hmm.
Sila ang kumita, ang estimate ngayon, mga 15 billion na ang kanilang kinita o na save sa taripa dahil sa pagbaba ng taripa.
Mm-hmm.
Pero bakit mataas pa rin yung presyo ng bigas? Yun ang malaking tanong na hindi sinasagot ng gobyerno eh.
Yun lang. Opo, opo, opo. Opo, alright.
Kaya,
Ginoong Montemayor, as much as we want to, pero mukhang kailangan natin ng mahaba-habang oras para dyan.
Yes, yes.
Mahaba-habang inuman, ika nga. <laughs> Pero just the same, nakita yung punto, natumbok natin yung ilang mga importanteng kasagutan sa mga importanteng katanungan. Well, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Bukas po ang himpilang ito.
salamat din. Salamat din po.
Apo, at ang palatuntunan ito for updates sa inyo pong hanay, Ginoong Montemayor. Maraming salamat po.
Salamat po.
Good morning. Okay. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated na si Ginoong Raul Montemayor.